Nagmamalasakit yung kapatid, anong ginawa mo? Ang malasakit nila bro, baka po may mapahiya si uh, Brad Daniel dahil yung pong hydrogen water na binebenta po natin, hindi na po siya pasado sa ano, uh, patay na po yung ano, yung component nung hydrogen water itself. So bagsak po siya pati sa P H level. Alam niyo po yung mga kapatid, sinuspindi. At saka ngayon, ikina-character assassinate. Ang sabi ko po doon sa mga kapatid na kausap ko kanila, kanina, mga kapatid, huwag niyo nang ikalungkot yan.
Yan.
Uh, patunay lang yan na kayo mismo, pinatunayan ng Diyos sa inyo na wala na ang Diyos dyan sa samahan na yan.
Yan. Totoo po 'yon mga kasama, no, mga nakikinig sa mga ano. Totoo po 'yon dahil itong ano na ito, itong samahan na ito talagang kapag may problemado sa isang ano, sa isang topic o sa isang ano, sabi na natin sa business o sa uh, diyan sa lokal na yan, eh talagang ano, talagang pag pagdududahan ka, pag sa uh, anuhin ka ng masamang ano, ganito, ganyan, eh talagang ikakarakter association ka talaga ng mga grupo ni Razon. Totoo po 'yon, no? Eh tingnan niyo nga si si Yuli, yung kasakasama ni Bes uh, sa buhay niya, di ba? Eh tingnan niyo nga siya nga kinakarakter ano eh, pati rin si Willie Santiago din eh. Eh lalo na itong si Badong sa panahon ni Bonji ngayon, no? Mga kasama, mga nakikinig. Eh, eh hindi na ako magtataka, talagang totoo yung sinasabi ni ano eh, ni Badong diyan eh, talagang nilayasan na ng Diyos yung samahan na yan. Kaya yung mga nakikinig dito sa TikTok, sila Ilion, sila Daddy Yo, mag-isip-isip kayo, huwag kayo magpabu- uh, magpabulag sa demonyo, no? Huwag kayong magpaalipin sa tatay niyong diablo. Yan yung masasabi ko sa inyo. Tuloy natin.
Teka lang, brother. Dating Daan, bakit mo inuusig yung kagrupo ko na dat, ano, ano, eh, M C G I?
Ano po yon? Ano yon? Ano? Ano po?
Bakit mo inuusig yung aking uh, inaaniban ngayon na M C G I? Gusto mo bang...
Alam, kilala kita T J, ikaw yan, wag mo, wag mo akong pinaglululoko. <laughs> Pambira ka. Sige, tuloy natin, pambira. Mamaya na tayo mag-usap-usap dito eh. Ano ko muna to saglit lang.
Na lalong dakila kaysa kanyang Panginoon. Kung ako kanilang pinag-usig, kayo man ay pag-uusigin din. Sa, sa bagay na ito, sabi ko doon sa mga kapatid, nagiging karamay tayo sa mga naging hirap ng Panginoong Hesukristo nung siya'y magkatawang tao.
Kaya ganun, tingnan ninyo, nanggagalaiti na sa galit na naman si Bonjing.
<laughs>
Bakit? Hindi ba totoo yung tatay mo eh babaero? At hindi ba totoo yung nanay
Hmm. Well, dito mga kaibigan, hindi ko po masasabi, hindi ko po may reaction dito, no, yung sinasabi ni Badong na babaero yung ano, kasi hindi ko pa naabutan yung tatay ni Razon eh. So, no comments po ako dito. Opo. Tuloy natin.
Ah, teka lang, parang
hindi nanuknukan ng sinungaling? Ayan, hindi tanungin mo yung kapatid mo, si Sis Lisel Kapulong. Anong sabi ni Sis Lisel Kapulong? Ang gara ni Mami, no pa? Sabi niya kay Brad Don Kapulong. Nagtatransform siya pagkakaharap si Kuya.
<clears throat>
Kaya ano, si Fernan din po ang nag-announce sa lokal ng EDSA Timog para i-block ako at wag na daw tingnan F B ko. Ganyan po ang ginagawa nila. Parang uh, sabi niya, bakit ko pa aalamin yung ano?
pambi- eh, tama na nga yan, dating landas, pambira ka.
Yan. So, totoo talaga yon. Talagang ibablock ka talaga dyan sa samahan na yan.
Na, nasasaktan ako eh, pinag-uusig mo yung aking samahan eh.
<laughs>
Eh, gusto ko sanang ano, patunayan, opo, patunayan na ang M C G I ang tama, ang mali, Iglesia ni Cristo.
Pambira ka talaga, T J. O kahit kailan. Talagang ano kay patawan.
Oh, yun ang aking tindig.
<laughs> Ay, nako, T J, wag mo akong pinagloloko sa buhay mo. Oo, kilalang kilala kita kahit magpalit ka pa ng magpalit ng pangalan.
Teka,
<laughs>
teka lang, sino bang T J na eh? Pambira ka talaga, oh.
Ay, kunwari ka pa, oh. <laughs>
Kaming mga M C G I, ang tunay na tagasunod ng Diyos. Kasi member kami doon sa itinatag.
Mm, inalos ka tuloy. <laughs> Pambira, ang ingay mo eh. <laughs> Ay, nako. Ba't kasi, yon no?
Talking Indian accent.
What's good, my bro?
Inalis eh.
Are you in?
Tuloy mo.
What's up, my bro?
Sige, tuloy natin.
What's up, my nigger?
You get nigger.
What's up, my niggas?
Tuloy natin, tuloy natin.
Hold on, my.
Mm.
Ano, eh, hindi ko na masyadong
Ano, ano? Teka lang, may bumi... Ano pa eh. Saglit lang ah.